Hello guys, ayan, samahan natin si Ma'am Peace. Ayan.
Last banding?
Last banding namin ngayon. Ayun. Dalawa kita. Ayan.
Paano yan?
Paano yan?
<laughs>
<laughs> Ayun.
Last banding daw yan.
Last banding.
<laughs>
<laughs> Ayun, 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 ayun. Kain tayo. Kain, kain.
Kain.
Ayun. Kain kami. Paano? Ganyan ta natin.
Harap na sa'yo.
Hindi, dalawa tayo dyan eh. Oh, ayan.
Paano yung harap siya?
Eh, hindi dapat na ano.
Hindi, dyan na sa'yo. I-ano mo yung ba, ano te?
Ayun, hati tayo.
Yung ano, itagilid. Tanggalin mo yung nakaha, ano. Yan, tanggalin mo yung ano.
Sandali.
Yan. Mm.
Ayun, ano. Ganyan-ganyan na lang tayo. <laughs> Kasi ano eh. Ayun, ano na lang kami. Kain, kain tayo. Sasabihin na naman ng apo ko, totoo si Lola. Paparasa-rasa la.
Mm.
Nakita kasi yung KFC, nanood sila sa ano ko, sa ano live.
Mm. Mm.
Nagpaparasa-rasa daw na si Lola.
Kain na.
Orderan ko na lang si Nika ng ganito.
I-premiere mo yan mamaya. Ay, next day.
Anghang naman ito.
Anghang. Grabe anghang. Buti na lang yung isa hindi. Kasi hindi kaya.
Grabe palang anghang ito.
Ang anghang.
Grabe yung anghang. Grabe. Nangangagat.
Ba't ganito yung nilagay nila, oh?
Ha?
Ano ba yan sila ni Kabayan, oy?
Ano yan?
Yung sa puwit. <laughs> Mm.
Sa puwet?
Ganon din sa'yo?
Hindi. Ano? Kasi wala nang ano ito eh.
So pag umuwi pa ako, matatamad na ako bumalik. Ayoko na, gusto ko pahinga. Kung dito na, sakay ka na lang ng taxi. Lalakarin ko pa doon sa ano. Mga ilang ano.
Babiyahe na si Ma'am Rose.
Tatapusin na natin to. Kain natin.
Magbabiyahe na siya. Kaya,
Kaya mo.
last funding na ito. Sa Kuwait. Kita-kits na lang sa Pinas.
Kita na lang kami sa Pinas din. Maghihiwalay na kami. Yun nga. Yun nga kung sino naman ang magiging kadit niya. Kaso biglang iniwan.
Wala na. Wala na akong kadit. Mag-isa na ako ngayon maglakad-lakad.
Ipakita ka dito kasi hindi, sayang ang camera natin. Yan.
Ayun mo sa upuan. Ayan sa likod. Ano ba?
Ano pwede?
Thank you.
Yan. Sayang eh. Ayun, sayang kasi. Talaga malayo ang ano natin.
Ayan. Oo, pwede mo na siyang iurong konti. <laughs> Oh, hindi. Ipatagilid mo lang konti, te, sa bag.
Hindi dito. Cellphone na natin.
Ayan.
Ayan. Ayan. Ayun. Ano sabi doon ni Kabayan?
Hmm?
Gagawa daw siya. Nagawa na siya.
Magagawa daw siya.
<laughs> Ano sabi? Tinuruan mo?
Mm. Bagong dating pa lang siya. Sila parehas. Wala pang isang buwan.
Ay, wala pang isang buwan?
Wala pa sa isang buwan.
Mura lang ang pamasahe.
Mura lang, 180.
Pero libre bahay.
Hindi, 150.
Libre bahay.
Mm.
Lahat.
Accommodation saka ano lang, transport.
Okay na, okay na.
150.
Grabe anghang.
No? Ang grabing anghang.
Grabe anghang.
Anghang masyado. Ito na lang kay Nika. Kay Nick.
Yeah.
Bilhin.
Pwede din.
Ha?
Pwede din.
Mamaya na. Pag galing ako doon. Dadaan lang ako.
Ah, grabe. Grabe anghang.
Ha?
Grabe ang anghang. Buti na lang, isa lang, inano ko yung isa.
Parang nangangagat?
Haba oh.
Hmm. Gusto mo pa yung ano? Yung gravy?
Ayoko.
Mayroon pa dyan, ah. Ayan, oh.
Parang natanggal yung kabilang <laughs> kabilang yung mga ngipin ko. Grabe ang hanghang.
Anghang, anghang.
Anghang.
Tingnan mo, diyawa ng kinakain. <laughs> Primer ko na lang to.
Last lunch. <laughs> With Ma'am Rose.
Sa Pinas, hindi ako makakain ng Jollibee na. Totoo. Kasi kung kakain ka, mag-isa ka lang.
Ito mo. Na ano mo.
Hindi, ang mga anak ko naman, mga apo ko. <laughs> Pakainin ko na lang mga apo ko.
Yun ang kasama mo.
Ha?
Yun na lang kasama mo, mga apo mo.
Mm. Kung may pera.
Oh.
O kung wala, wala nang pera. Ngayon. Kung ang tanong kung ano ang magiging buhay ko na doon. Kasi kahit anong negosyo doon, parehas din ang Yung kinikita mo dito, hindi mo kikitain sa Pinas. Diba? Yan lang din nakakaano. Siyempre, dito kikita ka ng 60,000 every month. Eh, nasaan na? Wala na doon. Sa tindahan, hindi mo maano yan. Hindi mo makikita yan. Alam mo, ang laki nawawala sa akin. Pero wala akong magagawa. Dahil <laughs> ito na ako.
Umabot na siya sa ano.
Sa kuta.
Kuta.
Pero hindi pa naman.
Passport kasi. Kamal.
Ano? Sabi nga doon sa ano, ate, ate, ilang taon? Sabi ko, 60. Yeah, ate, hindi ako naniwala sa'yo. Sabi ko, oo nga eh. Hindi ate, bata ka pa nga. More than ano ka lang, 50, hindi. Yung amo ko talaga, hindi ko talaga alam kung ano ang binigay ng airline sa akin. Bahala siya sa buhay niya.
Tanungin mo, tawagan mo.
Mamaya, pag natapos, pag doon ako sa bahay,
Kaya text mo. Kung hindi ka sagutin, hindi mo nakasalanan yun. <laughs>
maalat ang ano, kasi yung iba na kumakain na rin sila dito.
Parehas sila. Kain na rin sila. Manok din kasi. Fried chicken din.
Pero yung iba kahit manok ayaw nila. Yung masarap. Mas gusto ko yung ang KFC masarap.
Hmm? Sarap Jollibee.
Pag bago kang ano, kung matagal ka nang hindi nakakain, masarap. Mm. Ano mo to?
Hindi ate. Si Rachel.
Oh.
Ama, ko. Rachel ba yun? Tingin ko ulit. Ay, ay, tita! <laughs> Parang mukha.
<laughs> Hindi ka naniwala.
Hindi nakita ko na sa post si mama niya. Dito na siya.
Mm.
Pero bakit nagtaka ko ba't nandun? <laughs>
Ano yun? Tapos na siya? Lumabas na?
Hindi, mag-sign daw sila ngayon.
Ah, yung kontrata?
Mm. Ibig sabihin dyan siya talaga.
Hmm. Tama, kaya na.
18 visa.
Oo na. Galing ng Pinas? Galing siya ng Pinas? Oh, kailan siya dumating?
3 weeks pa lang yata.
Mm. Ah, 3 weeks na.
Kailan lang yung post ni Nining eh.
Bukas. Hmm? Ano? Ay, may premiere pala ako. Ay, bukas pala.
Bukas.
Oo.
I-adjust mo lang gabi para doon mo ano pag gabi live mo.
Mm.
Ay, wala bang magpe-premiere bukas? Wala bang magla-live bukas?
Mga alam.
Yung tanong. Tanong ka doon sa Forever Young sa group.
Mm.
Wala bang magla-live bukas? Kasi magla-live ako bukas ng gabi. Alas 7 kamo.
7:00? Hindi umaga, hapon na lang.
Ah, alas 7 nga ng gabi para makaabot ako.
Mm.
Kahit alas 7, alas 8, 9, alas 10, alas 12, tama-tama alas 12.
Tama lang yan kasi maraming gagawin ko pa.
Alas 7, i-ano mo.
Mm.
Alas 12 tapos. Mag-message ka doon para alam nila sa grupo. Pagbigyan nyo na ako kamo. Last live ko sa Kuwait. Last LS.
<clears throat> Sabi ko, paliparan nyo na ako. <laughs> Joke lang.
Ay, oo. Meron pala dyan.
Ha? Joke lang. May SIM card kaya yan?
Yung,
Yan? Ako, itong ano ko?
siyempre, te.
Ah, kala ko wala eh. Baka mamaya doon.
May SIM card yan.
Naku, baka hingiin yan. Baka palitan na naman yan. Ng ano.
Huwag mo, ano, te, kasi yan na yung sa YouTube mo, te. Yung iba na lang ibigay mo.
Kamo hindi pwede kasi naayos na nga ito eh. Magluluko-luko na naman.
Samsung ko na lang ibigay.
Ha?
Yung Samsung na lang.
Saka hindi ka pwede isa lang cellphone.
Ano nga? May mga cellphone naman sila. Huwag na.
Mahirap yan eh, anuhin. Sabagay yung iPhone mo, yun yung pan-jacket mo.
Mm.
Kahit iPhone lang. Saka yung bago mo, Vivo.
Yung ano, music.
Hmm?
Sa music ko. Ay, may laptop naman ako. Doon, baka doon yun eh, gagamitin ko.
Music, pwede doon. Pwede ka naman mag-live sa laptop, mas maganda.
Doon, hindi pa nakaano eh. Doon na lang sa ano mo.
Hindi ba doon sa Pilipinas?
Oo.
Ah, ang haba na ito eh. Sobra na.
Kasi pa ano, ayan, babay na.
Bye-bye na.
Natapos na rin kami. <laughs> Ayun.
Bye, bye, bye.
Last ko na itong ano, hanggang ano na lang ako dito at 3. 3 ng November. Ayun. Ay.
Baka mai-premiere niya ito, nasa Pinas na siya.
Ayun. Sa Pinas na ako.
Yan, see you.
Ayun. God bless sa atin lahat.
Bye-bye.
Bye-bye. Ito, dito. Saan ito?